Nagparawagan si Monsignor Meliton Oso, Director sa Haro Arch and Social Action Center, nga tandugon man sa Independent Commission for Infrastructure, ang ibang ng mga kagarukan sa gobyerno. Magluwas sa mga flood control projects ano, kay Monsignor Oso, dapat imbisigaran ng tanan ng infrastructure projects, lakip na ang mga eskulahan, mga hospital, health facilities, asphalt overlay, flyovers, kag-iban pa. Suno kay Oso, so kung mausisa ini tanan patod ga ini lang baha sang korapsyon na mabulgar kundi di ang anaw sang korapsyon. Saya mensahe kadungan karungan sang hiwat nga kaublagan kontra korapsyon o kon KKK march protest ginpanawagan ni Oso nga agud ba ang dapat prisuhon ang mga korap kag dapat ipabalik sa ila kon ano ang ila kinawatan. Hustisya tanan nga korap prisuhon kag Balihaw. Hustisya. Pagkakarap, sinisod, Ina ang aton matunog at mainit na panawagan nagtipon kita tungod sa nagkakalatabot na korupsyon, makahuluya, makasuluka, at makahulugon. Ina sa flood control projects pa lang na ginatawag sa CPCP, flood, of corruption. Kabay sa utang natuon pa lang ang atong panawagan sa blood control anomalies. Matandog sa ICI ang ibang na kagalukan. Nabarihan ang kabahin sa mensahe ni Monsignor Meliton Oso. Sa mumang ng March at protest, naghatag sa mensahe si Haro Archbishop Most Reverend Merifil Billiones D.D. nga nagaplasta sa importansa sa konsensa kagpanindungan. Pahayag sang Arso Bispo labaw pa sa kung anong mga ginaobdan ng mga grupo ang pagtipon sa mga religious na nagapakita sang identity sa mga ilonggo nga mayara sang panindugan kontra sa korapsyon. Yari ang gabahin sa pahayag sang Arso Bispo. Mga inigok ba ang ko kay Kristo beyond group affiliation? Subo ng hapon, nagatipon kita bilang ilonggo na tunay. Kaya ang ilonggo na tunay, may konsensya. Yes. Ang ilong kong tunay may patuo. At ang ilong kong atunay may panindugan. Yes. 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 <laughs> Nabariyan ang kabahin sa uh, mensahe kahapon ni Haro Bishop Medifil Billiones.